Ayan mga kasadik, nandito na kami sa spot. Kasama ko si Bay Juan, oh.
What's up mga kasadik?
Ayan, ang linaw ng dagat ngayon. Friday morning na naman tayo mga kasadik. Magpipising tayo ngayon. Ayan. Ayan, dito kami sa gilid ng highway. Daming nagkakarirahan dito, oh. Mayroon pa pala ng tindahan doon. Ayan, sit up muna kami mga kasadik.
A few moments later.
Si Bay Juan mga kasadik, oh. Ay, oh. Isang piraso. Yun. Mga bakoko, bakoko. Pakin natin mga kasadik, oh. Guno, guno. Mukhang meron.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Oh no! Ang laking helicopter fish, oh. Shit! Happy guys. They have like this.
Dami guno dito. Guno, guno, guno. Daming guno. Ayun oh, nangitim oh. Guno.
Guno yan?
Ha?
Guno yan?
Guno yan oh. Dami oh.
Yan mga kasadik, oh. Nakahuli na naman si Baywan ng helicopter fish. Ayan lang, nakadalawa na tayong helicopter fish ngayon. Isa pa lang yung bakoko.
Lunok na lunok pa.
Ah, nawala na yung isa rito. Mga bumalik na sa tubig. Ayan mga kasadik, nakahuli tayo ng guno, oh. Pamain, oh, nalambat natin sa gilid. Ano, guno. Kaya lang malalaki masyado, parang pwede na yatang ulamin yan.